Hello guys, this is Miguel Gacosta signing in. So, meron tayong ano ngayon. As you can see, yung kamay ko is ganito kasi meron tayong sugat sa baba. Ayan. Nag-dislocate yung dito ko. Tingnan mo naman to. Ayan, kita mo yan, pre. Ayan. This is my normal, normal bicep. Ayan, ganyan. Normal siya. Tignan. Oo. Pero dito, puti ko, ang laki oh, lumaki, pare. Namaga. Ito kasi to eh, patapos madamage yung binasa ko agad kaya nagkaroon damage. Okay, for today's video is agawa tayo ng isang reaction video. Um, siguro alam nyo na. Yeah, yeah, di ba? Oh my God, Salt Bae. <laughs> No reaction video, no? As you can see, ito is ano to? Um, uh, ano ba yun? Propafil ba yun? Alcohol. So, wait lang, itry ko muna sa kabila kong sugat. Kung ano. Okay, nag-close na yung sugat ko kagabi. Ah! Kaya nagsugat na. Okay. Yeah. Damaging. Okay. <laughs> Sa paa pa lang yun. No? Okay, dito yung main event natin. No reaction video. Kailangan daw. Tingin lang sa ano, straight lang yung mata sa camera. Walang blip, blip, blink, blink. Walang ganon ganon, di ba? Walang ganon. So, spray natin yan. Pause ko lang. Okay, no reaction video guys. So, simulan tayo sa pataas, tapos dropping down yung alcohol. Tapos pag marami na, spray natin sabay-sabay. Okay, you ready for this shit? Wait lang, inaano ko lang yung kamay ko kasi alam mo na, mabibigla eh. No reaction video guys.
Ayan, basa na siya guys. No reaction video. Basic. Ayan. Alcohol to, wala kasing label eh. Ang nakalagay lang yung ano. Tawag doon? Scissors sa panggupit. Ayan. I'm fine. Kinchana!